Guys, ayan o, kung napapansin nyo, first time kong umangkas sa habal. Ayan, angkas yung aking ano, na sasakyan papunta sa venue ng aming party. Ngayon, kung mapapansin nyo to, ayan, kaya ako nag-video. Punta ako sa Roxas Boulevard, dyan sa may tramway. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, nagbibideo ako dyan. May napansin lang akong mali. Kung mapapansin nyo, ayan, kung talagang rider kayo or lagi-lagi kayo umaangkas or alam niyo na, kung sa kayong motorcycle rider, pansinin nyo kung ano yung mali dito sa video to. Ayan, kahit medyo malapit yung pupuntahan ko, para sa mga pasahero, di ba, hindi kayo magiging komportable kung ganito yung magiging sitwasyon nyo, no? Sana wag nang maulit to sa mga ibang pasahero at saka sana lagi tayong safe. Ride safe sa mga angkas, saludo ko sa inyo. Pero meron lang ako siyang napansin na kakaiba at mali dito sa nangyaring pag-angkas ko, no? Ayan, kung comment nyo na kung ano nakita nyo sa video, salamat.